Mangga mo diha. Baratura.
Manguha mig mangga. Pero kini sila, tanawa ni sila oh. Kana tanaw po tong usa oh. Oh. Kana. Manguha mi si Maribel og mangga. Ha, magnigo Bel. Nya kini nga dughit amo ning kuhaon. Kay nahurot na ag ilahang mangga ug katagak diri sa ubos. Ay, dalos ang inay. Na oh, mga puwak nga mga mangga oh. Na. Tapa dito, napa oh. Oh. Nga tagak. <laughs> Muna mong dughit. Sunod sa mangga, rambutan na pud pohon ug dili mga tagak. Nay duha ka bata diri sa kuan oh. Manukan usa kay pangbuhat ani mga bata, ah. Hey bro! <laughs> Nadamag. <laughs> What are you doing, bro? Amo ning tiloko ning bunga ning mga mangga, ha. Kay mga tagak, sayang. Among panguhaon. So na interview ni duha be. What are you doing there? Hi, good morning.
Spider-Man!
Oh, who's that?
Spider-Man!
Spider-Man. What's this? Ay, sus, ang ilahang duwa, ano. Dako. <clears throat> Unsa, unsa?
What the fuck?
What a fuck? Why? Sus, kadagko na ba nila? Uy. Sige lanig pangatagak. Itong mong panguha. Na po rin duha dire. Wala po sila negosyo. Nami dire sa likod. Wow! Lots of mangoes!
Mangoes.
Yeah!
Lemons are mangoes.
Oo. Hi, man. Where?
Spider my house.
Oh! Ako gyud niya hinog.
Taman paingon dito, spikas. Awagi siya totaling nabali ni Sam Itra.
<laughs> Kiki, very good. Thank you. Thank you, Zik. Sayon lang pa ba? Sayon. Pero gagmay din.
Mangga pa more. <laughs> Nibalik og sangga.
Di na mo na hindi kuhaan gabi. Nangaw man ka na hinday.
Aw.
Ko ba isa isa mo dahil dughit gabi. Kuha ko nagdughit kaya ako nang giabot. Gadto ko sa usa.
Mga na na mga bunga gagmay pa tong spikas.
Dagko uy. Ang hinog ba ka ni?
Hilaw pa nga. Pero dagko, dagko na. Di ba
Kasamo kaayo ay. Labay pa more.
Sige, ilabay pa ha para di na na matag. Medyo humok na siya oh. Whoops. Whoops.
Mangga mo diha. Baratura.